Yo, what's up mga kayay? Mayong adlaw niyong tanan diha. Kung asa man mo dapat na abot ani ato ang video. So karon, another kisay-kisay na sad O og mamahimong tips usab sa mga namuhi ay diha og uh, mga manok. Sama nako, mga simpleng diskarte lang kini. Ako nga i-share diha ninyo aron ma minus-minusan ta og gasto about sa pagkaon sa atong nga uh, binuhing manok. So kini ako nga uh, buhaton karon mga kayay is a o gapalot sa saging no. O kining palot sa saging mamahimong isagol nato ni para pagkaon sa atong uh, binuhing manok. So kini nga palot sa saging mga kayay Tadaron lang nato kini oga pino aron nga dali lang usap matulon sa atong uh, binuhing manok O aron usab ang mga gagmay pa or ang mga piso makakaon usab so pwede ani dagko o gagmay ani nga atong uh, ginabuhat karon so tanan dayon kining akong nga uh, gipakita ninyo mga kayay ang tawag dai ana isa uh, darak o pulard kung tawagon diri sa isla diri sa Sikihor. So mao na atong nga gamiton or isagol sa atong nga gitaddad nga palot sa saging. So like what I've said sa unahan mga kayay nga kini ato ay mga simpleng diskarte lang kini or mga tipid tips aron na makatipit-tipita sa pagkaon sa atong mga manok. Kay kung uh, magpirmi lang ta og palit, okay man siya ba't kung uh, naara mo'y saktong budget para makapalit og pakaon pero kung uh, medyo apiki sa budget no kay dili man jud nato masiguro sa tanang panahon nga naara uh, saktong budget para mo no so makatabang ning inani nga uh, pamaagi aron na uh, makahatag gihapon ta nila o para pakaon so magamit ning inaani nga pamaagi mga alternative nga makita lang sa atong uh, palibot solis gastos ni sya mga kayay ang buhaton lang nato ani is kogilang, lang ta para sa atong uh, mga binuhi although kining atong uh, manok dire is uh, naka free range ra ni sila kinirang uh, sunoy ako nga uh, giyoktan but kinahanglan gihapon nato ni silang nga mano no, no? mura gihapon ni sila og tawo usa pud mga kayay no kung uh, mamuhi ta og uh, mga manok no dapat pirmantihon uh, permantihon nato no na limpyo samot na ning uh, ilimna ilim na nila o palakan nila So ako ang akong nga uh, ginabuhat dire is uh, twice na ako ning uh, ginailisan ning uh, tubigan nila kada adlaw dayon usahay ako ni nga sagulan og uh, vitamins para magpabiling ligon ang atong uh, nga uh, binuhing manok so aron na malayo sa sakit-sakit dayon kining tubig nila nga uh, akong ipainom usahay ako ni nga uh, sagulan og Kings Beta Plus kay usahay makaadto ko og uh, lungsod ako ni nga uh, hapitan kay kini nga uh, manggod among uh, nahimutangan dire no kini among uh, lugar dire layo ni sa lungsod sulunon kayo ning among uh, barangay diri sa uh, probinsya diri sa Sikihor Dayon no usab no uh, maghimo ko og amulasis maoray ako nga uh, isagol sa tubig nga uh, ipainom para sa atong uh, binuhing manok usay po ang mulasis akong isagol sa ilang uh, pagkaon aron pampagana sa ilang uh, pagkaon so inana lang akong uh, uh, ginabuhat dire mostly ang uh, akong uh, ginahatag nila nga pagkaon mostly kung unsa ra ah, makita nako diri sa mga palibot no like kining atong ginabuhat na to nga ginabuhat nato karon nga palot sa saging dayon na gitadtad usay kalabasa tanduson pipino tanduson kung naay ay mais mais pakaon, dayon kung naay ay lube sa gulan og lube so kini nga mga manok namo dire is na ana sila og mga alternative nga mga kalanon o kini ako nga gina-share diha ninyo mga kayay is tested and proven na siya. muni ang mga ginabuhat namo, nga mga alternative nga pakaon o mamahimong tipit-tip susab ni so diril lang takuto mga kayay dagang salamat sa inyong nga pagtanaw o happy farming